Dati leeg.
Naging noo.
Ngayon'y puyo na ng bundok.
Ang ating Ang ating huling.
Ang ating kinakaingin. Ang ating huling kaingin.
Naririnig na ba ninyo? Kaluskos ng mga hayok na nais kitang tugisin sa tangis man di lusawin.
Sibakin!
Baklasin natin
Mga tulay sa isang iglap.
Tiyakin walang aso kung
Ang gagatungin, dumiklap.
Mga aso!
Mga
Mga aso'y turuan nating tahimik na umalulo!
Sa landas na may tabunan, ang latag nating patibong.
Sadyang hangal maggumiit.
Na dun sa ulap tumawid.
Kung mabunyag itong muog at bitag nating malansag,
Tumahan tayo mahigpit sa sundang nating matuwid.
sa sundang nating kahit lambong pangathamog, ang tangi nating kalisag.
Kahit lambong ang tangi Kahit lambong ang tangi
Lambong pangathamog, ang tangi nating kalisag.
Kahit lambong ang tangi.
Lambong pangathamog, ang tangi nating kalisag.